Magandang hapon, mga ka-farmers natin, mga ka-precious at ka-promise. Ito po si Simula't Pangako ay bumabati po sa lahat ng happy Thanksgiving sa lahat po ng mga utol at kapatid sa buong mundo. Galing po tayo ng work at panggabi po tayo, eh, dumaan pa tayo ng church at nag-spend na po tayo ng Thanksgiving. Tuwing July po, sineselebrate po natin yan. At hindi po natin kinakaligtaan, kahit anong mangyari sa buhay natin, meron man o wala, malungkot man o masaya, tungkulin natin na bigyan ng katuparan ng ating tungkulin dito sa lupa. Kaya mula po sa langit, sa lahat po ng biyayang ipinagkaloob sa atin, saan sulok ng mundo, ito po ang inyong Simula't Pangako bilang si Ka-Precious, si Ka-Farmers, at si Ka-Promise ay bumabati po ng happy Thanksgiving po sa atin lahat. Sa lahat ng utol at sa lahat ng kapatid, happy Thanksgiving po sa ating lahat. Maligayang paglalakbay sa ating lahat.
May isang bagay na natutunan ko mula sa aking mga magulang. Simula ng pagkabata hanggang sa ako ay magkaroon ng isipan dito sa mundo. Hindi man ako nagkaroon ng mga bagay na kagaya ng iba, at ni minsan sa buhay ko, hindi ko naranasan na maging bata. Ay namulat ako sa mundo kung saan ang mga bagay para mabuhay ka ay kailangan mong pagpawisan. Kailangan mong paghirapan, at yun ay ang itinuro sa akin ng aking mga magulang. Hindi man sila nagkaroon ng mga bagay, lalo na ang material na bagay, yung sinasabi nilang yaman. Ang tanging bagay na natutunan ko sa kanila ay ang pag-aalaala sa langit at pagpapasalamat sa lahat ng biyayang kinakamit natin. Hindi lahat ng pagkakataon ay niloloob ng langit na maging mapayapa ang lahat. Minsan, may pagkakataon na napakahirap ng bawat sitwasyon. Pero ang sabi nga ng magulang ko, ito yung bubuo ng iyong pagkatao. Kung mahirap man ang sitwasyon o maging mabuti, lagi nga nilang sinasabi, piliin mong maging mabuti sa lahat ng pagkakataon at desisyon na iyong gagawin sa iyong buhay. Anumang bagay na napakahirap o napakaligaya, sa silong ng langit ay matuto kang magpasalamat at tumingin sa langit At tuparin mo ang iyong tungkulin bilang kanyang hinirang at magpasalamat sa mga bagay na ibinigay. Ako bilang nilalang ng langit dito sa lupa ay dumaan sa napakaraming pagsubok sa buhay, lalong-lalo na nung nakaraang taon, at patuloy na lumalaban sa hamon ng buhay. At hindi nawawalan ng pag-asa na darating ang pagkakataon na magiging maayos din ang lahat. At yung mga taong nasa likod ng lahat, langit na lang ang bahala sa kanila. Naniniwala naman ako na sa lahat ng pagkakataon ay nangyayari batay sa mga dahilan. At kung ano man yun, langit na lang ang nakakaalam. Mabuti na lang mayroon tayong mga magulang na magaguide sa atin upang maniwala sa kapangyarihan ng langit.